What's up mga kanetro, sa inyo guys, no? Papakita ko lang sa inyo guys yung lugar guys. Yung lugar na madalas ang agaw motor, holdapan. So dito yan guys, no? Dito yan sa ano, papuntang Gumaok. So ito guys yung lugar, papakita ko sa inyo kung saan lugar ba to para aware kayo guys, no? Para pag sa gabi, wag na kayong dadaan sa lugar na to. So ito guys yung lugar. So yun guys, so yan yung papuntang San Jose guys. San Jose at City Hall. Yan yung papunta yung pababa. So madadaanan nyo tong Emerald Courtyard. So yan, dito tayo guys, no? Para aware lang kayo guys sa may mga anak nyo. May mga anak dyan na merong motor. Yan, para aware kayo na wag na kayong dadaan dito sa lugar na to dahil napakadilim dito sa gabi. Tapos marami na rin incident dito na agaw motor, hold up, dahil napakadilim talaga dito sa gabi. So ito, papakita ko sa inyo yung lugar para papasukin natin. Yan. Ito guys, oh. Maganda rito guys sa mga ganito, maaraw pa, maliwanag. Pero sa gabi guys, kahit yung mga naglalamove, yung Thank you, thank you.
Stand mo, pre, stand.
Stand ko, hindi ko na yan. Yung mga nag-grab food, yan. Medyo alam na nila yung lugar na to, kaya yung iba takot na tumanggap ng mga booking na papunta rito. Ayan guys. Maganda yung lugar dito guys, problema lang sa gabi talaga. So yun guys, yan. So nahihirapan ako guys kasi may clutch. May clutch to, tapos hinahawakan ko lang <laughs> yung cellphone. Yan. Ito guys, yung nadadaanan nyo papasok ng Gumaok. Hindi ko alam kung anong street to eh. No. Para aware lang kayo guys. Para ito yung mga lugar na dapat nyong iwasan sa gabi. Hindi natin alam kung anong araw o kailan ba nandyan yung mga nag-aagaw na agaw motor, hold-upper sa lugar na ito dahil napakadilim guys. Merong ilan-ilan na ilaw pero napakahina. Yan sa poste na yan, ayan. Merong ilaw, napakahina dahil sobrang dilim talaga dito. So ito yung harap niyan, yung doon na sa ano, sa Gaya-Gaya. Ayan. Ito guys, ah. Ayan. Kung natatandaan nyo guys, last year, siguro 2022, meron nang nabalitang mga bata dito, mga bata na tinapon, pinatay. Dito yun guys. Ayan. Dahil sobra talagang nakakatakot dito sa lugar na to. Ito guys, so pababa na tayo. Ito yung, malapit na to pag Gumaok na to guys. Ito yung kalagitnaan ng kalsada. Ayan.
Haba na natin. So ito guys, sobrang dilim talaga dito sa gabi. Kaya sabihan nyo yung mga anak nyo, mga kamag-anak nyo, na huwag na kayong dadaan dito sa gabi pag lalo na pag nagmamotor kayo. So guys, oh, ito yung lugar na binalita sa ano, GMA. Dito yung pinatay na bata, tapos dito lang nila tinapon or dinala yung bangkay, yung bata dito sa liblib ng lugar na to. Ayan, dahil sobrang dilim talaga dito guys. So dapat nyo talagang iwasan tong lugar na to sa gabi. Sa ganito, wala naman, marami naman dumadaan sa sasakyan. Sa gabi lang iwasan nyo, gabi hanggang madaling araw, basta madilim, iwasan nyo na dumaan dito sa lugar na to. Ayan. Ito guys, so ito na yung paakyat ng Gumaok West. Ayan na. Gumaok West. Ayan, ayan yung paakyat ng Gumaok West. Yung barangay na yan. Marami naman dumadaan dito guys kasi isa to sa mga shortcut kapag na-traffic doon sa Gaya-Gaya. So dito sila dumadaan, yung mga nakakaalam lang. So sa mga hindi nakakaalam, huwag na kayo dumaan dito. Pagka gusto nyong subukan, subukan nyo lang sa mga sa ganitong liwanag, pero sa gabi huwag nyo na subukan, okay? May mga shortcut kasi dito eh. Ito yung ano nila, oh, ayan oh. Ayan. Ayan, may mga kabataan doon galing doon sa ano, sa loob. Ayan. So yun guys, no, iwasan nyo nang dumaan dito guys kapag ka madilim na. Yun, pakisabi na lang sa mga barkada nyo, kaibigan nyo, kamag-anak nyo, na huwag na kayong dadaan dito sa gabi. Okay, kasi marami talagang nangyayaring ano rito, holdapan, agawan ng motor. Hindi lang ito galing sa akin guys ha, haka-haka. Marami ka nang makakausap dito kasi may mga kaibigan din ako na dito nakatira sa Gumaok, na sila mismo alam nila yung mga nangyayari dito sa lugar ng Gumaok West Shortcut, kasi napakadilim talaga sa lugar nila. Ayan, sobrang dilim dyan. Tama nga yung mga sa comment, yung mga galing Gumaok. May mga shortcut dito, ayan oh. Meron ano, shortcut. Dito yung mga takbuhan nila. Yan, may mga kabataan doon galing dyan. Hindi ko alam kung saan yan papunta. So, yan. So, yun lang guys. Pupuntahan pa natin yung ibang lugar na delikadong daanan kapag ka madilim na. So, yun lang. Para, ginagawa ko lang to para aware lang kayo. Aware lang kayo sa mga daanan. Diba? So, okay naman kapag ka ganito, maliwanag. Ayos naman, marami naman dumadaan. Diba? So, yun lang guys, no? Thank you, thank you very much sa mga nanonood dyan, and update ko kayo lagi. Diba? So, thank you, thank you very much. Nitro mode. Ang init. Peace, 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 peace.